Mukhang mababait kayo eh, magagalang. Ang kahilingan lang namin sana, kung paano nyo tinrato yung dati yung driver, eh, sana ganun lang gawin nyo sa amin.
Tama!
Ah!
Galing mo, pre.
Ah, ganun ah!
Tabi mo dyan. Alam mo nang gagawin mo.
Okay, dalawa! Baba!
Tang, saan na po lugar to?
Huwag na kayo magtatanong! Sige, baba!
Sige po, Tang.
Opo, Tang.
Sige, baba kayong dalawa. Sige.
Tang, ano bang gagawin natin dito?
Hahanap tayo ng paglilibingan ninyong dalawa. Sige, sige! Sige na!
Tang?
Mo?
Ha?
Ano mo to? Tanong ng tanong.
Tang?
Ha?
Ano?
Nakakainis na ito. Ang kulit, ha?
Tang?
Ha?
Inaasar ka yata nito, eh.
Lolo ba ako? Ha? Ha? Loloko niyo ako? Napupuna ko parang minumura ninyo ako, eh.
Eh, nagtatanong lang naman po, eh.
Nagtatanong? Sino gusto niyo unahin sa inyong dalawa?
Unahin mo na ito.
Ito.
Eto ka pala, eh. Ba't ako papauna mo? Ikaw itong nagmumura kay Tatang kanina pa.
Eh, ikaw itong tanong ng tanong. Kulit-kulit mo, hayop ka.
Eh, hayop ka rin. Gusto mo tayong dalawa?
O, anong gusto mo?
Tayong dalawa?
Gusto mo? Ah, akin na yan. Ako na papatay dito.
Ay, ay, na! Tama na! Baka pumutok yan! Bitawan niyo! Bitawan niyo! Pumutok yan eh!
One, two!
Ay! Ganon, ha? Eto ang sa'yo!
Dalawa na yun. Siguro naman, tumba na siya.
Bitawan niyo! Baka tamaan ako niyan eh!
Ba, magaling talaga itong bata ko na to. Palagi ko gumagalaw pa siguro eh. No?
Mabuti pa, sabay na tayo.
Sige!
Huh? Sige, sige, sige. 1, 2, 3!
Oh. Eh, sir! Pinapatay nila ako! Sir!
Nang...
Uy! Tigil!
Ah! Habulin natin sila!
Teka, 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 teka! Bayaan niyo sila. Iisa lang ang lulusutan ng mga yan. So, sorpresahin natin sila bukas pagsikat ng araw.
Walang iya ka. Alam mo bang unang araw mo sa trabaho mo mamaya? Tapos nagpuyat ka, eh kung madisgrasya ka sa pagmamaneho mo. Pati mga bata dadamay pa, sara mo nga yung pinto! Sara mo yung pinto!
Ka lang eh.
Isara mo yung pinto!
Ka lang, aminin mo.
Ngayon, bibinyagan kita nitong kamay ko!
Tama na, ani.
Baho-baho mo! Ha? Anong tama na? Hoy, lumayas ka ha? Makinig ka! Makinig ka! Pagputok ng araw, ayoko nang makita yung pagmumukhang yan dito, ha? Naintindihan mo? Lumayas ka na!
Tuntun pa nila tayo dito.
Parang ganyan, no?
Wow, ang galing. Takbo tayo ulit.
Sir, I start.
Hoy, kayo dalawa, itulak niyo yan!
Tigil! Doon, dalihan niyo! Uy, tigil! Dalihan niyo! Nauna pa ako sa aso!
Ano nga yan?
Pare, tingnan mo yung suit nila.
Nako, patay.
Juancho, nahalata yata tayo.
Ang baduy, no? Kulay orange. Yuck.
Nako, eto na. Huli na tayo.
Mga dancer yan. Yan ang bagong usong kulay ngayon.
Hmm? <laughs>
Saan ba kayo sumasayaw?
MTV!
Eat Bulaga. Hmm? Ah, Brad, saan ba ang CR dito? Hmm?
Thank you.
Saan mo ginagamit yung kamay ko?
Oh, walang papel eh.
Eh, langya ka, ginawa mong toilet paper yung kamay ko.
Hubarin nyo! Hubarin nyo! Bracelet yan, oh!
Oo.
Mahal ba to? Hubarin nyo! Hubarin nyo, please!
Hindi ho pwede. Nasira yung lock.
Lock?
Oo.
Ako na. Magaling ako dyan. Tara.
Hawakan ko na ho.
Suot nyo sa akin. Suot nyo sa akin, bilis!
Bagay na bagay. White gold ho to.
Ganda.
Ganun ba? Maganda ba? Bagay ba sa akin, pare?
Kaso ang gramo niyan.
Diyan lang kayo.
Oo.
Huwag kayong susunod.
Mm-hmm. Ah, sandali ho. Yung baril niyo. Hmm.
Ano nyo? Sa susunod, mag-iingat kayo sa dilim, ha?
Ah, yung...
Be!
Bakit?
Be!
Kasi...
O bakit nandito ka pa? Hindi ba sinabi ko ayoko na makita pagmumukha mo dito?
Pero ayos.
Wala na tayong problema.
Libre. Damit na lang ang problema natin.
Oo nga, no?
Uy! Hulog ng langit!
Demonyo ka! Hayop ka! Umuwi ka pa? Ang kapal talaga ng mukha mo! Ayan!
Yun!
Sige! Ayan ang mga damit mo!
Yun pa!
Bumalik ka na dun sa beer house mo, ha?
Eh.
Doon ka na tumira at huwag ka nang babalik dito!
Sige, sige!
Hayop ka talaga!
Uy! Pato pa!
Ayan pa!
Ayan!
Ayan ang lahat ng damit mo!
Sakto!
Huwag ka nang bumalik dito! Ha? Hayop!
Sakto!
Sige! Ayan ang lahat ng damit mo!
Mga damit sir, huwag mo itapon yan.
Huwag ka nang babalik dito, ha?
Maganda mabili ko dyan eh.
Uy, medium, wala bang XL?
Naintindihan mo sinabi ko?
Huwag ka na magreklamo. Halika na.
Oo nga, bago lang yung driver, pero madali lang makilala yon. Kasi naka-uniforme yung driver. Naka-polong puti yon, polong puti. Tapos may nakalagay dito, driver. Tapos may nakalagay ng logo ng eskwelahan natin.
Saan kaya tayo makapagtanong dito?
Cayetano Currimao High School.
Ito.
Ganyan, parang ganyan. Tapos pag may nakita kang taong nakasuot ng ganyan polo, yan yung driver.
Ganyan? Dito kaya?
Yan, ganyan. Oh, ito na yun! Oy! Oy! Halika! Oy! Oy! Oh! Oh!
Sandali, sandali! Bakit ba tayo tumatakbo ang liit-liit ito? Bugbugin na natin ito! Ba't nakikialam ka ba?
Tama na, tama na!
Tirahin ko na yan!
Takbo na, takbo! Eh, kanina pa namin kayo hinahanap. Malilate yung mga bata.
Ano mga bata?
Yung mga bata kailangan nyo sunduin dahil ikaw ang school bus driver!
Ako pa?
Yan o! Driver! Driver!
Ikaw pala eh! Ba hindi? Driver lang ako!
Oh, ito yung listahan ng mga address na susunduin nyo.
Oh, Mila, ano schedule natin? Rolf Mahilom. Teka, sandali, ah. Rolf Mahilom.
Dad.
Oh.
Daddy.
Sandali, ah. Oh. Rolf Mahilom.
Daddy.
Anong kaso?
Daddy.
Anong korte?
Dad.
RTC Makati. Oh, kulang? Sandali. 10:30.
Excuse me, Iho.
Marilu Billones. Anong korte? CFI Mandaluyong. Next.
Wait lang.
Mami.
Binabasa ko lang yung text sa akin ng kumare ko.
11:30.
Ma.
Wait, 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 wait.
Termigo. Teka, ito. 11:30.
Mami.
Anong korte?
Mami.
Here.
Quezon City, RTC. Oh. Next.
Daddy.
Ah, sandali, sandali, ah, teka.
Dad. Dad.
Ah, Mercy, kape nga, oh.
Daddy.
Oh. Ah, Mila, sorry, ah. Oh, ano sunod?
Magandang umaga po.
Ano kailangan mo?
Ako po yung driver. Nasa po yung school bus?
Nakalis na.
Paano nangyari yun? Hindi nga pa pwede ako ang school bus driver.
Brad, nakalis na.
Paano nga nagkaganon na ako nga yung driver? Hindi pa pwede.
May driver na.
Hindi nga ho pwede. Ako nga ho yung driver nyo eh.
Eh, anong tawag mo sa nagmamaneho ng bus?
Driver!
Oh, eh di may driver na. Sige na, alis na. Sorry, Brad, wala nang bakante dito. Alis na.
Paano ba?
Ha? Oo nga. O sige, hintayin mo ako dyan. Darating na ako. Thank you. Makati, RTC, Makati. Okay, malilate na ako. Mauna na ako sa inyo, ha? Bye, honey.
Si Sir talaga, lagi na lang ganun.
Teka, bilis mo. Next time, bibigyan kita ng cellphone, ha? Tatawagan na lang kita.
Okay.
Baka makita ka ng anak ko. Sige na, sige na, bilisan mo.
Bye, Dennis.
Kumaliwa ka dyan, may taxi dyan.
Cellphone ko, ah.
Oo na!
Hazel, andiyan ka pala.
Kanina pa, Dad. Kanina ko pa nga kayo tinitignan eh.
Kami? Ah, pasyente ko.
Pasyente. Ang aga-aga. Pasyente.
Excuse me po, Doc. Eh kasi po may naghihintay na pasyente sa sala. Eh, entertainin niyo po ba?
Oh, nakita mo na. Hindi ba ng daddy mo? Meron pasyente pa. Oh, teka, pupunta ko muna, ha?
Oh, Dad, sandali lang. Dad, minsan na nga lang tayo magkita eh. Dito ka muna sa mama ko mag-almusal. Ellen, pakihain naman ng breakfast si Daddy, oh.
O, sige.
Thank you.
Ang mabuti pa, papuntahin mo na rito yung pasyente.
Opo, Doc.
At pagkatapos, Dad, ihatid mo na ako, ah.
At bakit? Saan ka pupunta?
Sa school. Eh, wala pa kasing school bus, Dad, eh.
Pasukan na ba?
Tagal na, Dad.
Ganun ba?
Good morning po, Doc.
Oh, bakit?
Maiwan na muna kita, ha?
Pasensya na po kayo, dito na kami napasugod. Kay aga-aga. Kasi po tong bata eh.
Eh, upo ka, upo ka. Upo ka, Iha. Anong problema, Iha?
Kasi po tong si baby ayaw dumede.
Ayaw dumede. Tignan natin, ha? Baby? Mukhang okay naman si baby, ah. Baka naman dibdib mo may diferensya.
Dibdib ko ho?
Maraming case na ganyan, Iha. Meron tinatawag na inverted nipple. Meron namang baka barado lang. Ang mabuti pa, i-check upin kita. Tara sa clinic.
Oh, tayo na.
Pipi.
Alam mo, ang pinagtataka ko eh, wala akong makitang diferensya sa dibdib mo. Maayos na maayos ang dibdib mo eh. Sa katunayan nga, nung inspeksyonin ko yan, eh parang dibdib ng dalaga.
Eh, dalaga naman ho talaga ako eh. Yaya lang naman ho ako ng bata eh.
Iha, andyan ang sundo mo. Bilisan mo, ibalik mo na si baby sa kanya.
Bye, Pipi.
Bilisan mo, Malilate ka.
Yan na po, Daddy. Bye, Daddy.
Oh, sige, okay, bye-bye.
Mwah.
Sige, bilisan mo, malilate ka.
Bye-bye!
Okay, bye-bye. Eh, baka naman gusto mong inspeksyonin natin uli yan para makasiguro. <laughs>
Hindi na ho. Excuse me.
Bye.
Hello.
Let's go! O ito, first double, forecast, trace 1, ha?
Oo.
O ito, special yabe, rumble mo, ha?
Okay.
Ito naman, wetting, kulong. Ah, <clears throat> Han! Han! Oh, <laughs> salamat naman. Pasensya ka na sa pagtawag ko. Bigla ito pagtawag ko dahil kailangan mong padala. Ay, natanggap ko yung 15. Kaya nga lang, 17 na ngayon. Siyempre, naubos na. Sa katunayan nga, ito ano, 100 na nitong natira sa pera ko. Napaghatian ng mga bata. O, paghatian nyo na yan. Ayan. O, pabalik sa
Opo.
Oo.
tindahan. Sige. O, huwag kayong mag-away, ha?
Okay.
Uy, teka.
Ah, oh. Talaga? Uy, naku. <laughs> Ah, I love you.
Uy, okay.
I love you talaga.
Wow!
Honest.
Sweet mighty meaty longganisa yan, ah.
Honest.
Pakagat nga.
O sige, maglalaba pa ako. Papasok pa itong mga bata.
Wow, sweet mighty meaty longganisa nga. Pakagat nga.
Wow! Sweet Mighty Longganisa!
Ah, ubos na. Aray, tay!
Ano, ubos na? Hala, layas! Kala mo. Pasok na, pasok na!
Eh, tay, hindi pa ako nag-aalmusal eh.
Okay lang yon. Ang masama kung hindi ako nag-almusal. Sige, pasok na! Nilawayan mo pa to. Kala mo, hindi ko kakanain to. Sige, pumasok ka na doon.
Up. Morning.
Hoy! Hoy! Ikaw! Umalis ka nga dyan, dito ka, dyan ako. Dyan ako sa may bintana.
Sige na.
Kilamero.
3, 2, 1. Yun! Masarap ba kinain mo?
Yes, Dad.
I can't hear you!
Yes, Dad!
That's better. Nakikita ko sa katauhan mo ang isang future general. It's now exactly 0600 hours and I expect you to be back from school at exactly 1700 hours. Is that clear?
Dad, yes, Dad!
Dismiss!
Pare. Hi.
Hi.
Joke lang ah.
Excuse me.
Yes?
Padaan.
Sorry. Good morning, children, and welcome to your school bus.
Yay!
Thank you. And right now, I'd like to introduce to you the new school bus driver, Ted.
Yay!
Siya ang bahala sa ating bus, at ako naman si Juancho, ako ang bahala sa inyo.
Yay! At dahil bago driver natin, manlilibre ako ng ice cream!
Uy! Thank you, ah.
Tarararan.
Salamat.
Thank you, ah.
Teka lang, teka lang, teka lang. Sandali lang. Sandali lang, sandali, sandali lang. Tahimik lang kayo, ha. Bigyan natin ng pagkakataong magbigay ng speech ang ating bagong driver.
Tama ka dyan.
Tama, tama. Oh, pre.
Diba?
Apir, apir. Isa pa.
Salamat mga bata. Alam nyo eh, tuwang-tuwa kami ng Kuya Juancho nyo. Dahil kasi, nakita naming mukhang mababait kayo eh, magagalang. Ang kahilingan lang namin sana, kung paano nyo tinrato yung dati niyong driver, eh, sana ganun lang gawin nyo sa amin.
Tama.
Ah!
Galing mo, pre.
Ah, ganun ah!
Tama, tama na! Ayaw na namin!
Yan po ang buong katotohanan, sir.
Ganun ba?
Ngayon, sino ang nagsimula ng
Mga hapon po, sir.
Ano ka ba?
Ah, mga Kastila po pala.
mga
Correct ka dyan.
Sakto.
Kastila? Ha! Anong mga Kastila? At kayong dalawa, mga estudyante ba kayo rito?
Mga driver po.
Driver! Kung gayon, kayo may hawak ng manibela.
Opo.
Abati lang ba, Manibela? Di ba isa lang? O bakit pati ako sinisisi mo dyan?
Pilosopo ito ah.
Opo.
At kayong mga bata, magsipasok na kayong lahat at makapaghugas. Magwasi-wasi kayo. Pasok na!
Yes, sir!
Sige, magsipaghugas kayo at dudulin nyo. Hala, marami pang gagawin. Dali, sige.
Kakain ba kayo?
Sana nga ho eh.
What a coincidence! Ako din kakain eh. Ah, miss, bigyan mo nga sila nung lechong paksiw. Masarap ang lechong paksiw dito.
Ayos.
At saka yung sinigang na bangus. Dapat yung matikman yung sinigang na bangus. Saka itong daing na bangus. Yan, partner yan, partner.
Ay.
Saka yun. Yan. Pengi rin dalawang pork chop. Dalawa. Pengi dalawang kanin. Saka dalawang soft drinks. Pengi rin ng dalawang baso. Yan. Oh. <laughs> Oh. Oh, sige. Doon na kayo.
Bali, 280 lahat.
Ah, eh, wala pa po kaming pera eh.
Ah, no problem, no problem. Ah, ne. Ilista mo sa pangalan nila. Pagdating ng sweldo, magbabayad yung mga yan. Di ba?
Opo, sige po.
Aha.
Oh.
Salamat po, Teacher Penny.
Ano pong pangalan?
One.
Ted.
Okay.
No problem. Ah, bigyan mo ko ng isang rice at isang basong punong-puno ng yelo.